Ah, tayo magkakaroon ng update tungkol sa kaso ni uh, Jovelyn kasi lumabas na po yung resulta ng D N A ng P N P.
Hello everybody, this is Jose the Adventurer. Welcome back to my channel. So ang pag-uusapan natin sa ating video ay tungkol sa update ng kaso ng napaka-controversial na pagkawala ni Jovelyn Galleno sa uh, probinsya ng Palawan. So ating pong sina sinusubaybayan itong uh, kasong ito for the last uh, four weeks, and ngayon ay umiigting na nga ang mga revelasyon tungkol sa mga mga development sa kasong ito na uh, saksi naman ang uh, taong bayan na marami pang kailangang uh, lutasin at mga tanong na sagutin sa kasong ito. So matapos nga ang ilang linggong paghihintay ng sambayanang Pilipino tungkol sa kaso ni Jovelyn Galleno at sa pag-amin ng isang suspect sa krimen, naging masalimuot ang takbo ng kaso dahil sa napakaraming butas na kailangang tignan at mga tanong ng taong bayan na kailangang bigyang linaw. Ang uh, P N P ay naglabas na nga ng resulta ng D N A test sa mga kalansay at positibo ngang kay Jovelyn Galleno ang mga ito sang-ayon sa kanyang resulta. Ngunit hindi naniniwala ang mga pamilya ni Jovelyn na sa kanya ang mga buto at ang D N A test uh, na ginawa ng P N P.
Naging reaksyon ni nanay.
Sa akin po, nagulat din po ako at nabigla sa nangyari po, sir. Ah, hindi ko po kasi akalain na ganun kaagad kabilis ang pangyayari.
Pero kayo po'y naniniwala na talagang buto po ni uh, Jovelyn yung natagpuan.
Sa akin, sir, hindi pa po ako, sir, kumbensado. Nanini- hindi po ako kumbinsido na maniwala, sir.
Pero
Kaya sa tulong ni Raffy Tulfo na pinabaya sa N B I ang kasong ito, ay hinihintay din ang resulta ng D N A test ng N B I. Maaring positibo din ang resulta ng D N A sa N B I, manatili pa din ang ating uh, katanungan. Paanong natuyo agad ang mga buto ni Jovelyn Galleno at paano napunta uh, doon sa damuhan? No? Ano ang ginawa sa kanya? Bakit uh, siya naging buto kaagad? At sino talaga ang may gawa? Naging umiinit na naman ngayon ang kaso dahil sa pagpakiusap ni Leobert sa pamilya ng biktima. At uh, parang uh, binabawi na niya ang kanyang mga naunang pag-amin at idinawit na ngayon ang isang mataas na opisyal ng Palawan City Government.
na head ng Anti-Crime Task Force na si Richard Ligad. So, sino nga ba siya?
Sabihin. Let's play the video muna.
Ito, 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 ito. Kasama yan siya?
Huwag mo takpan mo.
Oh, relax lang, relax. Kami, nag-ano rin kami. Oo, relax. Oo. Oo.
Wala akong kinalaman doon. Basta pagdating doon, nandun na lang yun.
Yung mga buto.
Doon.
So, gumawa ako ng ma- maikling uh, uh, research tungkol sa head ng Anti-Crime Task Force ng Palawan at uh, noon nga palang twenty twenty, nagkaroon na din ng issue itong A C T F chief na si Sir Ligad patungkol sa isang reckless post niya sa social media na patungkol daw sa ospital ng uh, Palawan personnel na ikinagalit lalo-lalo na sa mga healthcare workers ng Palawan. So, nagkaroon ng maraming mga negatibo. At uh, tiningnan din natin ang uh, social media ng chief na ito at uh, titingnan nyo yan sa video, na napakaraming mga negatibong uh, mga komento patungkol sa kanya. Ang mga netizens ay nagko-comment ng mga negatibo patungkol sa kanyang involvement sa kaso ni Jovelyn Galleno. So, aabangan natin ang investigasyon uh, patungkol dito at ang ano naman ang magiging pahayag ni Richard Ligad patungkol sa kanyang uh, involvement na uh, inamin naman ngayon ni Jobert Dasmariñas na siya daw ay pinipilit na ipaamin ang krimen na hindi niya nagawa. So, ngayon nga ay malapit na tayo sa uh, finishing line ng kasong ito dahil unti-unti na naglis- nagsilabasan ang mga baho ng mga taong nasa mataas na pwesto. Kasi nung una pa lang sa kasong ito, bakit i-case close agad? So, magtataka tayo bakit i-case close agad? So, ibig sabihin, uh, sabi nga ni Sir Raffy Tulfo, mayroon talaga itong uh, cover up ng matataas na opisyal at uh, dapat natin itong uh, tingnan. So, abangan ho natin kung ano ang magiging uh, takbo ng investigasyong ito.